Kutso naman po, kaya lang may surot naman po, sir. Kaya umuwi ako, puro na ako pantal na mga kagat ng surot. Ang hindi ko lang po kaya doon, sir, yung matotrauma ka na po sa loob kasi yung sinasabi nilang training na daw po yun, na hindi ka lumabas, hindi mo makita ang pamilya mo, yung mga anak mo. Tapos yung allowance na binigay nila na worth 3,000 nung pumasok ako doon, doon lang po pala magagamit. May libre pong charge, isang oras lang po. Tapos kung gusto mo po na ma-full charge siya, may bayad po na 10 piso. Tapos pipila kami sa pagligo. Madaling araw pa lang, alas 2 hanggang alas 5 lang po yun. Kaya yung may natutulog po sa hallway, maobliga na pong bumangon dahil doon na po kami dadaan, ipipila. Minsan, pagka maswerte po, pag bagong bili yung isda, masarap-sarap po yung lasa. Kaya lang, pag tumatagal na po, kasi ini-stock po yata nila doon, syempre sa dami, meron nang hampok lasang bulok na. No choice ka na, titiisin mo na po yun, sir.
Ang Wednesday, ang international. And who else?
Sir, nagbigay po ako ng sulat ng Sabado pa.
Ikaw si?
Marcel Rabusa po.
Oh, baback out ka daw?
May hearing po kasi ako bukas.
Kasi narinig ko ang dami mong convo doon. Lahat ng messages, nabasa ko. Pinorward sa akin.
Eh kasi nagsasabi po ako sa agent ko, hindi po niya ako iniintindi. Sabi ko, kailangan ko umuwi.
Kasi ang agent ninyo, hindi sabihin hindi kayo nintindi. Okay, kasi ang agent kasi from lahat ng lugar, not only Luzon, iisa ang rules. Once sa accomodation na, you don't have the right na mag-ask sa agent na papayag at hindi. Sa akin ang desisyon. Nasa management ang desisyon, hindi sa agent. Hindi ako pumapayag kahit agent nagpaalam sa akin, hindi ako papayag until nag-okay ako. Nag-message sa akin ng agent, <clears throat> agent mo kahapon, which I refuse. Bakit? Wala kasi akong trabaho sa Sabado at Linggo eh. Actually ngayon hindi walang trabaho kasi holiday. But still, oh, kasi nga Monday ngayon, in-assist ko na lang kayo even wala akong work. Ngayon, Miss Rabusa, oh, sa pagkakalam ko, nung na-briefing kayo, especially ang Luzon, isa ako si Alpha, maglas ako.
Yes.
Whatever the reason that you have, that is not acceptable.
Hindi pwede, sir, kasi hearing yun, reasonable naman po siguro yun.
Walang problema, pwede ka lumabas. Huwag mo sabihin sa akin, hindi pwede. Yung word mo na lang sa akin, whatever the reason that is not acceptable, hindi mo ako inintindi nga eh. And yet, sasabihin mo, intindihin ko sinabi mo.
Ang sabi po na agent kasi, pidos lang po at bayo.
Bago ka pumasok kasi,
Wala po siyang sinabi na mag-stay ako ito ng matagal.
pero may nag-sign ka ba ng kontrata na?
Contract lang, ang binigay po sa akin ng agency, ang naiintindihan ko doon, contract lang po sa employer ko.
Contract nga, yun na. <clears throat> Contract na yung employer.
Yun yung pinapasign sa inyo. That is contract.
Oh, eh, wala pa naman pong ticket eh. Kahit nga po booking, wala pa po nung nagbanggit kayo nung nakaraan.
Exactly. Ang booking talaga hindi ganun kabilis ng ticket. Mas lalong hindi kami magbubuking ng aplikante wala sa accomodation. Why should I?
Eh, nagpe-favor lang po ako na kung pwedeng umuwi.
Actually, naiintindihan ko ang iyong part. Bakit hindi? Naunawaan kita. Pero the rules is house rules. You should respect din yung bagay na yan. Pero kung gusto mo lumabas, walang problema.
Sige po, lalabas na lang ako.
Oo. Ipasulat mo, ako lalabas at ako magbaback out sa APLQ agency at babayaran ko lahat ng actual expenses. Ganun kasimple. Kasi hindi mo na ako mamimilit. Na respeto kita. Ikaw yan eh. Pero bago kayo pumasok sa agency, alam nyo ang aming house rules. Alam mo ang aming briefing. Maliwanag ang briefing namin ni Miss Anpas, Miss Anpa at bago ako. O minsan si Hardin pa nga. Tama ba ako, taga Luzon? Karamihan taga Luzon eh, na in-interview eh. Kasi ang Mindanao, na-interview sa Mindanao, Mindanao na yan eh, sa branch eh. Pero ang Luzon, isa ako sa nag-handle ng Luzon na nag-i-interview. Kaya huwag na huwag sabi sa akin, whatever the reason that is not acceptable.
Ako po si Maricel Rabusa, 40 years old. Isang aplikante pa ng Phil Human Power Agency, papunta po sana sa Saudi. Ang nangyari po, may nag-recruit po kasi sa akin na mag-apply dyan dahil nangako po sila na may 10,000 cash allowance daw po, na iyon ay para sa pamilya. So, nung kinulit na po ako ng agent, pinakita niya sa akin yung mga proof niya na ganun, para mayroong para sa pamilya. Siyempre, pabor po yun sa akin na upon reporting din daw po, may 2,000 na agad. So, nung nag-report naman po ako, medical, binigyan ako ng 2,000 cash. So, less na daw po yun sa 10,000 na sinasabi nila. Yung pala, pamasahe lang po pala yun. Kasi, pupunta ka, tapos magpapamedical ka, malayo yung clinic, dun niya na po magagastos yung 2,000 na binigay nila. Tapos babalik po ng mga after 3 days para po sa result. Tapos hindi nag-fit to work na nga po ako, nagbayad ako ng 650 or 700, di ko maalala. Tapos pumunta ako ng agency, pinakita ko yung result ng medical ko, binigyan uli ako ng 1,000. So bali yung binayad ko po sa clearance, dun lang din po uli napunta. Tapos mga ilang araw po, nag-message po uli sa akin yung aking agent na si Miss Lynn. Sabi niya, ibibigay na raw po yung rest na allowance ko at may kontrata na raw po ako, pipirma na ako. Nagsabi siya na magdala na daw po ako ng gamit na dahil magpipidos na rin daw po ako sa biometric. Pero nung time na yun, tinanong ko po yung agent ko na compliant na rin ba noon? Kasi parang alanganin po kung magpipidos pa lang at biometric, parang masyado pa po maaga para mag-stay ng accommodation. Tinanong ko siya kung pwedeng umuwi-uwi. May sinabi siya noon na magsabi na lang daw kay Sir Ariel. E di, pumunta po ako ng accommodation.
Pagdating ko po ng agency, pinapirma po ako ng signed contract. Di nagpirma na nga po ako, yun na nga, kinabukasan, nag-biometric na ako. Tapos na-observe ko naman po doon na halos pala pag nakapasok ka na po pala sa loob, hindi ka na po pala pwedeng lumabas kahit matagal pa yung flight mo. Kasi ang sabi po ng nag-briefing sa amin doon, yung Sir Ariel na parang bakla siya. Pero hindi naman po totally bakla kasi may anak po siya eh. Na sabi niya, wala pa po yung pangalan ko sa listahan kasi binanggit po niya yung mga may booking na. At ang reason po nila, kaya mahirap po makakuha ng booking ngayon dahil mahal daw po ang flight at gawa ng magpapasukan na po, mahal daw po talaga ang ticket pag magpapasukan na. So ako iniisip ko po, baka abutin pa ako ng October or November. Kaya nakikiusap ako, chinat ko yung agent ko na baka pwede akong umuwi muna. Ngayon, sabi sa akin ng agent ko, kausapin ko daw po si Sir Ariel. Eh yung Sir Ariel, doon lang po nakatira sa accomodation. So hindi ka po pala pwedeng dumirekta na kumausap sa kanya. Gagawa ka po muna ng endorsement letter. Ganun po siya kay special dun sa loob. E di, Sabado po, gumawa ako ng endorsement letter. So, naghintay po ako ng Linggo, Lunes, umaga hanggang tanghali. Wala pa rin pong update. Tapos, pinatawag na po ng hapon. Nung inisa-isa na po kami lahat na nagbigay ng endorsement letter, wala po siyang pinayagan halos sa mga nakiusap po. Wala po siyang pinayagan, wala po siyang pinakinggan. Dahil ang katwiran po niya, ang paulit-ulit niya po sinasabi, any reason that you have is not acceptable. Tapos hindi sabi ko, sir, reasonable naman po yun sa akin. Sabi niya, hindi reasonable yun. Kasi yung rules ko, hindi niyo nga sinusunod. Sabi niya po ganun. Tapos sinabi niya po na naiintindihan niya daw ako. Sabi, sige, naiintindihan kita, ikaw yan eh. Dire-diretso po siya, no? Naiintindihan daw po niya. Lumabas ka, sumulat ka dito na babayaran mo lahat ng expenses ng PILQ at back out ka na. Kaya no choice po ako. Sabi ko, sige, lalabas po ako. Tapos yung ilang araw po na pag-i-stay ko dun, sir, ang napansin ko lang po, kasi sa tanghali, gulay, tag-isang takal, tag-isang takal na kanin, pati ulam, tag-isang takal din po. Tapos sa hapon po, isda. Araw-araw po yun, yung ilang araw po, lagi daw pong ganun isda na tilapiyang Gloria po, tagi-isang piraso na maliliit. Minsan, pagka maswerte po, pag bagong bili yung isda, masarap-sarap po yung lasa. Kaya lang, pag tumatagal na po, kasi ini-stock po yata nila doon, syempre sa dami, meron ng hampok lasang bulok na. No choice ka na, titiisin mo na po yun, sir. Pero may tinda po silang kakanin sa loob. 50 bawat order ng ulam. Ang itlog, 20 pesos. Hindi ka naman daw po pwedeng umorder sa labas dahil kukumpiskahin daw po yun.
Ngayon, sa cellphone mo naman, limited kang gumamit. Kahit hawak mo, hindi naman po nila pinagbabawal mag-cellphone. Ikaw lang po magbabudget ng cellphone mo dahil hindi po only ang mag-charge ng libre. May libre pong charge, isang oras lang po. Tapos kung gusto mo po na ma-full charge siya, may bayad po na 10 piso. So nakita ko po sa mga listahan doon, sa 180 kaming tao, meron pong nagpapa-charge sa araw-araw ng 160 katao. So doon pa lang po, kino-compute ko siya sa 160 sa isang araw, may 1.6 na po. Tapos imagine po yung pagkain namin, ganun lang. Tapos pipila kami sa pagligo, madaling araw pa lang, alas 2 hanggang alas 5 lang po yun. Kaya yung may natutulog po sa hallway, maobliga na pong bumangon dahil doon na po kami dadaan, ipipila. Kaya maaga po, babangon na rin po yung mga tutulog sa hallway. Tapos kami naman po, may kwarto kami, sa sahig naman ako natutulog kasi puno na po yung mga double deck, tatlo kami sa sahig na natutulog. May kutson naman po, kaya lang may surot naman po sir, kaya umuwi ako, puro na ako pantal na mga kagat ng surot. Tapos yung paliligo po, isang timba lang, may schedule po ng laba, Martes at Biyernes yata. Yung isang timbang paligo mo sir, kailangan mo pong tipirin yun, magtira ka ng ilang tabong tubig na panlaba mo ng underwear. Kasi may schedule din po ng laba. Kaya yung isang timba talagang titipirin mo po. Ang hindi ko lang po kaya dun sir, yung matotrauma ka na po sa loob kasi yung sinasabi nilang training na daw po yun, na hindi ka lumabas, hindi mo makita ang pamilya mo, yung mga anak mo. Tapos yung allowance na binigay nila na worth 3,000 nung pumasok ako doon, doon lang po pala magagamit. Kaya sabi ko, paano ko ito ipapadala sa anak ko? Kung dito pala magtatagal ako, mauubos to dito. Saka ilang araw lang ako, 1,000 na po yung nagastos ko roon kasi yung kape, baso, kutsara, tubig. Wala naman po kasi libreng kape, bagamat may libre pong almusal na tagi isang tasang lugaw o sopa sa umaga, tapos sa tanghali po yung ganun nga. Tagi isang hindi po talaga sapat sir para sa akin, pero sa iba po, hindi ko alam. Marami pong ano na sir doon na takot na lang, may mga sinasapian daw ko no, pero feeling ko po mga stress na po yun. Nung time na nandun ako, may sinapian po na isa doon. Ang sabi nila,
Saan yung address nito?
sa 16 Tulip po, 16 Tulip Street, Barangay Roxas, Quezon City.
Okay. So parang may sinasabi na yung mga aplikante parang nasa loob lang sila ng kulungan.
Para po kaming preso, sir. Ganon. Kasi, pero mas parang iisipin mo nga, parang gugusto yung pa nga maging preso kasi pag preso ka, may dalaw ka eh. Lamang po ako, sir, na meron ng 7 months.
Hindi pa rin nakakaalis.
Meron, pero may mga nakaharap ako na 2 buwan na wala pang contract. So sila naman kasi sir, malalayo, Mindanao, Bisaya, ganun. Parang nagtitiis na lang po sila sir. Kasi nandito na sila sa Luzon eh. Nung nakalabas ako, nung isang araw, dumiretso po ako ng DMW. So ang na-observe ko lang po sir, kasi ang magiging ano lang, nagtanong po ako sa DMW, sabi ko, mga ma'am sir, tama po ba yung rules ng agency? Kasi ang agency po, register lang sa DMW, hindi po sa DOLE. So tinanong ko po sila, ma'am sir, register po ba ang, ay, tama po ba yung rules ng agency na pag nasa loob na hindi na po lalabas? Hindi pa po ako nakakapagkwento nung nangyari nun. Sabi, ay hindi po ma'am, illegal detention po yun. Sabi gano'n nung, sa mismong DMW po. Kaya lang, wala daw po silang authority na mag-inspection at mag-rescue sa loob. Yun po yung sabi nila. Tapos, nung time na yun, sinabi rin po ng DMW sa akin, pag ganong case daw po, dapat daw po sa police station ako dumiretso. Eh kaya lang nung time po na yun, nung galing ako doon, umuwi po ako, hindi ko po naisip yung police, tumawag, hindi ko po naisip yung, kasi nakalabas na rin po ako eh. Pero sabi nung DMW, bawal daw po yun. So, ang gusto ko po mangyari, mabawi yung passport ko na hindi ako magbabayad. Kasi unang-una, yun naman po mga binigay nila sa akin is pangako po nila yun. Hindi ko po yung totally hiningi sa kanila. Yun po yung pangako nilang matatamis para po makapag-apply sa kanila nung time na hindi ko naman po pa sila kilala. Yung treat po nila sa mga tao na sasabihan ng hayop, sa hampas lupa, bobo, yung pakiramdam po ng tao na nawawalan na kami ng confidence sa sarili namin, titiisin na lang po namin. Dito pa lang sa Pilipinas, trauma na po ang dinadanas ng aplikante. So, paano pa kaya po pag nasa ibang bansa na, pag may nangyari po sa amin doon, di, ano, pababayaan din po nila kami, baka mura-murahin din nila kami. Ang hiling ko lang po talaga, ma-inspection talaga sila, sir. Ma-surprise visit yung loob nila. Tapos, kung maaari, magdala na rin po ng social worker kasi alam ko po, ramdam ko po may mga stress na po sa loob.
Oh?
Yes, sir.
Sinasabi ko sa aplikante, kasi ayaw ko sa later on, bago kayo pumasok sa accomodation, dapat you have to settle everything. Pag nag-apply pa lang kayo, you have to settle kung sino babati ng anak mo, and whatever the reason, yung ganung bagay, ayusin mo i-settlement sa iyong family bago ka i-continue or mag-apply sa Philview. Doon pala sa pag-apply, ipag-comply pa ng medical, yun parang sinasabi ko kagad. Para klaro po tayo. Para sa huli, wala tayong ganitong convo. But then again, I don't want to accept your reason. The thing is, mag-fill up po. Ganun kasi ako, isa po ang rules ko dito.
Sir,
Bakit natin? Sinabi.
sir, request.
Kasi pag chinek niya na wala akong kasalukyan.
Medicine sa ano?
Pwede, kung hindi, yung kung taga Luzon ka, pwede padala gamot doon sa ano, sa Mayora, tapos sa Mayora padala dito, walang problema.
Wala na, kasi kung mag-ano ka, oo, ako, lalabas ako. Ay, wala. Saan ako pwede?
Kasi wala na po sa kanto na gamot.
Sige, magpadala sa ano, mag-request dyan, sabihin doon walang gamot, sabihin niya pwede pabili.
Kaya ako inauna din lang kasi hindi ako sensitive.
Saka po amoxicillin, sir.
Sige.
Check na, andyan ang papel ko.
Pabilhan dito ng ano, pabilhan dito ng, lalabas ito isa.
I-check na ako.
Magpabili na ng gamot doon. <clears throat> Gamot lang sa kanya.
Ay, okay po.
Ha, kaya gano'n siya. Kasi may lagnat dito. At saka wag ka maghalo-halo. Ikaw maglakad-lakad ka din para magpawisan ka. Hindi na lagi nakahiga.
At saka dapat may face mask. Mahawaan ka kapag.
<clears throat> Doon, maglakad-lakad ka, hindi lagi nakahilata dyan at ano, para pagpawisan ka magkuha ka ng tubig. Tanggal ang iyong lagnat na yan.
Ate, tapos ka na yun.
Sige, mamaya.
Ha? Ano oras? After lunch?
Akin na, ako na isa.
Pinayagan. Ilagay mo ate. Maglalakad na naman.